Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga kababayan! Pag-usapan natin ngayon ang naging panayam ni Karen Davila kay COMELEC Chairman George Garcia. Isang napakainit na usapin tungkol sa posibleng pagharang di umano raw ng ICC sa panunumpa ng isang halal na opisyal sa Davao. Si Ma'am Karen gaya ng nakasanayan, mahusay magtanong, matalino, prangka, at laging nakaabang sa mas malalalim na tanong. At dito nga naitanong niya, paano kung hindi payagan ng ICC na manumpa nga raw bilang mayor si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Medyo napapos na rito si Chairman George Garcia doon. Pero sa totoo lang, maganda ang naging tugon niya. Hanggat walang order to suspend the proclamation, tuloy ang proseso. Kung naproklama na ang isang kandidato, wala na sa jurisdiction ng COMELEC ang tanong kung makakaupo o hindi. Nasa DILG na yan. Ayun ang sabi niya, malinaw at legal. Pero teka, tanong lang, anong kinalaman ng ICC sa lokal na pamahalaan sa Pilipinas? Di ba't may issue pa nga kung may jurisdiction ba talaga sila sa bansa natin ngayon? Eh kasi, kung ang mga botante ng Davao ay nagsalita na sa balota, paano nga ba masasabi ng sinuman na hindi pwedeng umupo ang isang halal na opisyal? Hindi ba't ang desisyon ng tao ang pinakamahalaga sa demokrasya? Maaaring ang tanong ay hypothetical, pero medyo malalim, medyo malayo at medyo advanced. At yan ay expected naman kasi si Karen ay dekalidad na mamamahayag. Pero gaya nga ng sabi ni Chairman Garcia, as far as the law is concerned, wala pong order, walang hadlang. May due process naman tayong sinusunod. Sa dulo, mahalaga pa rin manindigan sa rule of law. Hindi porket may haka-haka, ay pipigilan na ang isang proseso na sinang-ayunan ng mamamayan. Magkaiba ang opinyon sa legal na realidad. Kung pagbabatayan pa nga ang mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
The Take in The Hague, Philippines Duterte wins hometown mayoral election.